Guys, welcome to my channel. Ah, eto nga pala guys, meron pala akong i-announce sa inyo ngayon. Dahil tayo ay December na, nag-prepare na kami ng mga gift, mga pangregalo namin sa aming mga mahal na, alam niyo din, mga tauhan. Ngayon guys, bigay kami ng regalo sa kanila. Hindi nila alam na may regalo sila. Pero, nagbigay na kami dati ng regalo sa kanila bago pa mag-December. Nagbigay na kami aga, maaga. Pero napagdesisyonan namin dalawa, ng asawa ko, na magbigay kami ulit sa kanila na talagang ano, December talaga, twenty-five. Dahil wala nang excitement. Ngayon, ang gagawin, ito, hindi ko rin inano yung binalag, yung pagreregalo ng mga gift. Nakalimutan ko. Tsaka nga guys, kaya madalang na ako mag-vlog. Dahil, naku guys, ninakaw yung cellphone ko sa tindahan. Ninakaw nila. Binigay nga lang sa akin yun eh. Hindi nga ako nakabili ng sarili kong cellphone. Binigay lang sa akin. Tapos, ninakaw pa. Yung nagnakaw, wala siyang pambiling cellphone. Eh ako rin naman itong ninakawan niya, wala rin naman pambiling cellphone. Di ba? Ang unfair niya. Nakakapanghinayang kasi syempre, sentimental value. Meron siya yung, yun yung, yung taong nagbigay sa akin na napaka-importante sa akin na tao na yun. Ayun yung boyfriend ko noon. Yung arinawa, nasa kaluluwa na siya. Na, kinuha na siya ng Panginoon. Siya po yung nagba, nagbili, nagbili ng cellphone ko lahat. Cellphone ng anak ko, cellphone namin, laptop, siya. Yeah, anyway, guys. Ah, eto, ipapakita ko po pala sa inyo yung aming Christmas tree na yung mga gift na ibibigay namin sa aming mga, alam mo na yun.
Ayan. Wish ko makapag, makita, wish ko mapapakita ko rin sa inyo yung paano ko ibigay sa kanila. Eh, pinag-iisipan ko nga kung paano ko ibibigay itong mga to eh. Yung may excitement naman yung aanin ko sila. Chok-chok, ganun. Chok-chok, prank, prank. Prank muna bago ano bigay. Loko, no? Eto guys, eto yun. Oh. Sisindihan na natin ang ating Christmas tree. Ayan, Christmas tree. Ayan guys, yung gamit kong cellphone nga pala. Yung pinaglumaan ng aking anak na panganay. Oh, mm, nagluluhos. Hmm. Ano ba yung saksakan nito? Tsaka hindi rin namin ito na-vlog. Yung time na, oh my God, ayaw niya talaga. Makisama ka naman, why, why? What happened to you, my dear? Ayan. Para sumindi siya. Ayan, ito, papakita natin. Wala kasi itong cellphone yung pang front, ay, pang back eh. Ngayon, ayan, para sumindi siya. Charan! <laughs> Hinarangan ko. <laughs> Ayan guys, yung ating mga giveaway to sa ating mga sa ating mga bahagi na ng ating mga buhay. Yung mga taong naging bahagi ng ating buhay. Yun. Ayan, tama, tama. Ayan guys. Hmm. Tuwan-tuwa ako guys, yung mga ganyan, yung may mga regalo po kami. Tuwan-tuwa ako. Kasi alam nyo bakit? Kasi nung bata, bata kami, hindi namin naranasan to eh. At saka, wini-wish ko lagi, every year, every Christmas, and every, every New Year, every December, meron kami prepare na ganito. Talagang tuwan-tuwa ako. Kaya, kaya yan guys, napakita ko na yung ating pamimigay na regalo for Christmas. For this, for this Christmas. Yan. Na sana wish natin, mapasaya natin sila, di ba? Napapasaya natin sila lahat. Na ma-appreciate nila yung mga ganung bagay. Na madalas once a year, meron kang ano, gift. Yeah. Thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, Lord, sa lahat ng mga blessed na binigay, pinagkaloob niyo po sa amin. Mga binigay niyo po sa amin. Binabahagi rin po namin.
Thank you sa lahat ng mga blessed at good health for our family. Thank you, Lord. Maraming, maraming, maraming salamat. Thank you rin sa inyo. Thank you for watching to my videos.